Dear KuyaAllen, magandang araw po sa inyo. Ako po si Nico, twenty-six years old. At gusto ko pong ibahagi sa inyo ang isang kwento na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin maipaliwanag ng maayos. Isang kwentong punong-puno ng pagtataka, ng kaba, at isang damdaming pilit kong nilalabanan. Nagsimula ang lahat, dalawang taon na ang nakakaraan. Regular akong naggi-gym. At doon ko unang nakita si Marco. Matangkad, fit, moreno, at may maamong mukha na parang laging seryoso pero mabait. Halos lahat ng babae sa gym may gusto sa kanya. Ako naman, tahimik lang. Pero hindi ko maitago na humahanga ako sa kanya. Hindi lang sa itsura, kundi pati sa disiplina at kabaitan niya sa lahat. Noong una, hindi naman ako umaasang mapapansin niya ako. Pero laking gulat ko ng isang araw, siya mismo ang unang bumati sa akin habang nag-aabang kami sa bench press. Simula noon, naging madalas ang pagbati. Hanggang sa naging kape, hanggang sa naging regular kaming gym buddies. Mabilis kaming naging magkaibigan. Nagbibiruan kami, nagkukulitan, at minsan ay lumalabas pa kasama ang iba naming ka-gym. Pero habang lumalalim ang pagkakaibigan namin, hindi ko maiwasang mahulog. Alam kong hindi dapat. Straight si Marco. Madalas niyang kwento ang mga ex niya, ang mga babaeng gusto niya, pati mga ligaw tingin sa gym. Kaya sinasabi ko sa sarili ko na, Nico, hanggang dito ka lang. Huwag mong sirain ang pagkakaibigan.
Pero hindi ko makontrol ang puso ko, KuyaAllen. Lalo na kapag tinititigan niya ako habang nagtatawanan kami. Lalo na kapag bigla niyang hinahampas ang likod ko pagkatapos ng isang mabigat na set. Lalo na kapag binibigyan niya ako ng kape at sabay sabing, para sa'yo lang to, tol. Para bang may ibang ibig sabihin. Hanggang sa isang gabi, may inuman kaming barkada mula sa gym. Nasa rooftop kami, malamig ang hangin, at lasing na ang ilan. Si Marco at ako ang naiwan sa isang sulok. Nagkukwentuhan habang humihigop ng beer. Tumahimik siya bigla. Tapos, tinanong niya ako, "Bro, seryoso, anong feeling magmahal ng lalaki?" Ang tanong nito. Nanlamig ako. Hindi ko alam kung magbibiro ba ako o sasagot ako ng totoo. Pero nauna na siyang magsalita. Sabi niya, kasi minsan iniisip ko, baka hindi lang pala babae ang kaya kong mahalin. Ang sabi nito. Parang may sumabog sa loob ko. Di ko alam kung matatakot ako, matutuwa, o malilito. Tiningnan ko siya, pero hindi ko mabasa ang mukha niya. Seryoso siya, wala sa tono niya ang biro. Matagal ko nang gustong itanong yan sa'yo. Ang dagdag pa niya. Kasi, ewan ko, tuwing kasama kita, parang masaya ako sa ibang level. Iba sa lahat, ang nasabi nito. Hindi ko alam kung panaginip ba yun, KuyaAllen. Pero totoo, simula nun, mas naging malapit kami.
Hindi pa kami, wala pang label. Pero ramdam kong may espesyal na namamagitan. Mahirap, nakakalito. Hindi ko alam kung ano kami. At hindi ko rin alam kung handa siyang harapin ang katotohanan sa sarili niya. Kaya ito po ang tanong ko, Kuya Allen. Tama ba na umasa ako? May karapatan ba akong panghawakan ang mga salita niya nung gabing yon? Kung hindi pa naman niya lubos na tanggap ang sarili niya, paano kung ako lang pala ang nag-iisip ng malalim? At siya, curious lang. Nico, salamat sa tapang mo na ibahagi ang kwento mong puno ng emosyon at pagkalito. Una sa lahat, tandaan mong wala kang ginawang masama sa pag-ibig. Walang kasalanan ng puso kapag tumibok. Sa sitwasyon mo, importante ang komunikasyon. Kung kaya mong kausapin si Marco ng mahinahon at tapat, gawin mo. Mahirap mabuhay sa what if kaysa sa katotohanang mahirap tanggapin pero tiyak. Kung totoo man ang nararamdaman niya, deserve mong marinig yun mula sa kanya. Kung hindi, deserve mo ring makalaya at makapagpatuloy. Huwag kang matakot sa katotohanan. Mas matapang ang taong handang harapin ang sakit kaysa sa taong nagpapatuloy sa pag-iwas. Magmahal ka, Nico. Pero huwag mong kalimutang mahalin muna ang sarili mo. Sana nakatulong ako sa katanungan mo. Kung may maipapayo po kayo kay Nico, paki-comment lang para mabasa din niya. Salamat.